Sobrang ganda. Ayan. Manifesting. Mga garning bahay. Laki ng bahay na idol. Mas lalo kaming na-inspire na Idol Boy Tapang mga boy. Dahil sa kanyang mga na-achieve sa buhay. At marami nang dumating na blessing sa kanya. Dahil si Idol Boy Tapang ay sobrang bait talaga mga boy. Kung alam nyo lang, mabait na mabait si Idol. Tingnan natin sa labas mga boy. Yan, what's up mga boy, hindi tayo sa loob ng bahay na Idol Boy Tapang mga boy. Dahil kakagising ko lang. At sila Idol nasa loob pa. Natutulog. Ayan. Sobrang ganda. Ayan. Manifesting. So, din tayo sa loob ng bahay ni Idol Boy Tapang mga boy, nagpapahinga. At, are, walang katatao nasa loob ng mga kwarto. Nagpapahinga din dahil kahapon. Sobrang busy. Manifesting talaga mga boy. Mga garning bahay. Laki ng bahay na idol. Aw!
Wow!
Ah, ganda. Tingnan nyo. Napakaganda at napakalaking bakuran ni Idol Boy Tapang. At siyempre hindi lang yan. Hindi lang are, nasa likod pa. Ang laki. Doon kami kahapon sa terrace, nag-standby habang si Idol ay nag-i-edit ng video niya. At ayan, hindi pa natapos. Pipintalan pa yung mga bakal na yan. At lalagyan pa ng mga design. Gayang, ano, lalagyan pa ng mga, basta kung ano-anong design para maganda tignan. Sobrang ganda talaga. Yan, mas lalo kaming na-inspire na Idol Boy Tapang mga boy. Dahil sa kanyang mga na-achieve sa buhay. At marami nang dumating na blessing sa kanya. Dahil si Idol Boy Tapang ay sobrang bait talaga mga boy. Kung alam nyo lang, mabait na mabait si Idol. Yan. Hindi niya ako sa loob. Tamang tanaw lang din sa labas. Napakaganda. Doon dagat. Doon sa banda na yan, Bohol na yan, Bohol. At yan, highway. Ayan, may dumaan series. Series bus. Ay siya. Mainit lang. Ayan o. Sobrang init. Yan ang mga boy at ang dini lang. Yun, mas lalo tayong na-inspire na idol. Dahil sa kanyang mga na-achieve. Mabilis niyo pa idol at maraming salamat sa iyong pag-invite mo sa amin din sa inyong lugar. Ay gawa ay pista lang. Di na lang magtatapos sa ating video mga boy. Love you. God bless.